At pagkatapos nga namin maggrocery, dito naman kami nagpunta sa May Pares dahil gutom na daw yung aking Diyosawa. Tapos bumili naman ako ng donut para almusal ng aking anak. At pagka-uwing pagka-uwi nga sa bahay, ayan, naglinis na agad ako kasi nga yung cabinet eh nakatambak nga dito sa sala. Alam nyo naman na maliit lang yung bahay namin, wala na talaga akong mapaglagyan ng mga gamit. May advantage nga din at disadvantage nga kapag ka maliit o malaki yung bahay natin, ano. Pag maliit nga yung bahay natin, wala na tayong mapaglagyan ng gamit at saka limitado lang yung pwede natin bilhin. At saka pagka gusto mong baguhin yung style ng bahay mo, hindi mo magagawa kasi nga yung space ay limitado lang. Kaya ako minsan, bago ako bumili ng gamit, tinatansya ko muna kung saan ko ipupwesto. Kasi mahirap naman yung bili tayo ng bili tapos wala naman tayong paglalagyan, kaya useless din kung bibili tayo. At ang advantage naman sa akin, sa maliit na bahay, konti lang yung linisin ko. Tapos lahat ng kanto ng sulok ng bahay namin, eh kita ko. Kaya compare natin sa malaking bahay, marami din yung linisin. Tapos pag konti nga lang tayo sa pamilya, ay halos hindi na nga rin magpangita nga sa sobrang laki. Kaya siguro mas maganda yung katamtaman na bahay lang, no? Pero kahit naman gaano kalaki yan o gaano kaliit, ang mahalaga meron tayong sarili. Na pag tayo ay napasok sa trabaho, eh meron tayong uuwian na bahay. Ay nako, papasok pa nga lang ako sa trabaho, gusto ko na agad umuwi. Namimiss ko na agad yung bahay ko kahit maliit. Pinaka comfort zone ko talaga ay yung kwarto namin dahil magkulong man ako maghapon dyan, eh mas okay na okay ako sa loob ng kwarto. At yan nga, pagkagaling nga namin sa palengke, inayos ko na yung aking mga pinamili. Sa totoo lang, hindi ko alam kung ano yung uunahin ko, kung maglilinis ba ako o mag-aayos muna ng mga pinamili ko. Sobrang dami kong gagawin ngayon mga kumarites dahil ngayon nga lang ako nagkaroon ng pagkakataon dahil nga wala tayong pasok kahapon. Nakapagpahinga naman ako kahapon kaya ngayon tayo maglilinis ng bahay. Balak ko talaga eh pagkabakasyon namin ng Pasko eh tsaka nga ako maglilinis. Pero dahil nga bumili tayo ng cabinet, wala tayong choice kundi magdi-declutter tayo ng mga damit na hindi na nga sinusuot. Inayos ko muna yung loob ng ref dahil marami pa nga ako nakitang gulay na hindi ko nga naluto. Yung ampalaya nga ay meron ng kaunting tama kaya ayan, iluluto na natin. Sayang naman kasi kung mapapatapon. Tapos yung talong naman ay okay pa naman kaya ang ginawa ko ay nilagay ko na lang sa loob ng plastic para hindi agad mabulok. Para nga gusto nyo ay maging fresh ang inyong mga gulay kahit nasa loob ng ref, ay lagyan nyo nga ng plastic. Pero wag naman yung sobrang tagal kasi nga eh nabubulok pa din kahit naman nasa plastic din. Pero para maiwasan nga natin yung pagkaluyot niya, ilalagay natin siya sa loob ng plastic. Binibilisan ko na nga yung kilos ko dahil ang dami ko pang gagawin mga kumarites sa totoo lang. At kagabi pa nga lang eh habang tulog kami, nagpapaikot na nga ako ng aming mga labahin. Sabi ko kasi eh kinabukasan ko na lang siya isasampay. Kasi kung aantayin ko yung washing na matapos, eh Diyos ko po, aabutin din tayo ng siyam-siyam at medyo matagal nga din yun. Kapag ka nga working mom ka, eh hindi nga natatapos ang mga gawain natin, mapatrabaho man yan o dito sa loob ng bahay. Kaya gustong gusto ko na talagang magpasko dahil ayun talaga yung pinakamahabang bakasyon namin at makakapahinga na tayo ng matagal.
Kapag ka nga nagtatrabaho ka, no, hindi mo namamalayan, ang bilis pala ng araw. Parang kailan lang ngayon ay magpapasko na naman. At pagkatapos ko nga mailagay yung mga ulam namin sa rep, eh nagpunta naman ako dito sa kwarto para maglinis. Hindi kasi pwedeng hindi ilalagay sa rep yung mga pinamili natin dahil nga baka mangamoy dahil puro karne pa naman yun. Una ko na munang nilinis itong electric pan namin na nasa kwarto. Minsan kasi kapag ka nga hindi agad nalamig yung aircon, eh nag-electric pan muna kami. Sabi ko nga sa asawa ko, ilinisan na yung aircon namin dahil hindi na nga masyadong nalamig. At buti na nga lang eh maalam nga siya maglinis ng aircon dahil kung hindi eh naku, babayad pa kami sa tagalinis. Si kuya lang talaga yung maalam na maglinis ng aircon, tinuruan laang din yung aking asawa para nga hindi na kami bumayad. At pagkatapos naman niya, nagwalis-walis na nga ako dito sa loob ng kwarto tapos minap ko na rin. At ayan, nakapagtanggal na nga rin ng agiw, pinamahayan na nga ng agiw itong aming kwarto. Sa totoo lang mga kumarites, hindi ko kita yan dahil malabo ang aking mata. Kung hindi ko tititigan, naku po, hindi ko makikita. Wala naman siyang gagamba, puro agiw lang talaga. Balak ko pa naman bago magpasko, eh tsaka nga ako maglilinis. Pero dahil nga ayan, napaaga dahil bumili tayo ng ating cabinet. At pinagtatanggal ko na nga rin yung mga laman ng cabinet namin na luma. Tapos yung cabinet namin na luma, ibinigay ko na lang kay Kuya R B. Sabi ko, gawa na lang ng paraan yung pinto para magkaigi pa. At dahil tanghalian na nga to, ayan, nagutom ang person. Hindi pa nga kasi ako nakakaluto ng kanin mga kumarites. Itong binili kong donut para sa aking anak, eh kinain ko yung dalawa. Choco butternut lang kasi yung kinakain nun. Eh bumili nga ako nitong Bavaria na chocolate, kaya hindi niya kinain. Alam kong hindi niya kakainin yun, kaya ako na lang. At habang nag-aayos nga ako dito, eh dumating nga yung aking pamangkin. Si Kyler nga yun, kasama yung kanyang daddy. At yun nga, may padala si inay na pansit, kaya ayan, aking kinain dahil gutom na ako, tanghali na kasi to. Ito kasi mga kahon na to ay nakalagay doon sa aming lumang cabinet. Ayan pa nga yung mga damit ni Kurt na mga pinagliitan. Eh syempre, mga pinagliitan na yan, kaya hindi naman na niya yan magagamit. Kaya ang ginawa ko, nilagay ko na lang sa mga kahon. At dahil gusto ko na nga siyang i-dispose, pinamimilian ko na nga siya kung ano ang pwede at hindi na. Yung iba kasi, eh maluwag na yung garter, tapos yung iba naman ay sira na yung pundiyo. Kaya yung mga goods pa, inilagay ko dito sa malaking box at yung hindi na ay dito naman sa maliit na box. Kasi yung iba na maliliit naman, eh yung iba may mga kupas na rin. Eh sabi ng asawa ko, ibukod ko daw yung mga okay pa at ipadadala daw niya sa mga pinsan niya doon sa bae. Tapos may mga damit din ako na mga hindi na nga kasya kasi mas lalo pa tayong sumexy. Kaya ayun, i-dispose na rin natin. Pero halos lahat nga ito ay mga damit ni Kurt na mga pinagliitan na. Yung mga nandito pa nga ay pamula nga nung siya isang taon pa lang. Eh wala na kasing sasalo mga kumarites dahil wala naman ng maliit dito sa amin. Ang sabi nga ni Kuya R B, eh baka daw mag-anak pa ako ng lalaki. Ay Diyos ko, kung mangyari man yun, ay bibili na lang ako ng bago uli. Eh kesa naman imimin ko ng imimin dito sa bahay, eh ang liit-liit na nga nitong bahay namin, wala na akong paglagyan. May mga pasalubong nga din tayo dito galing nga kina Kuya J R. Nanggaling nga pala sila sa Disneyland. O diba, meron tayong bag tapos meron tayong rep magnet. O diba, kahit hindi tayo nakapunta sa Disneyland, eh meron naman tayong pasalubong. Tapos ito naman yung sa aking mag-ama. Sabi ko, mamili na lang si Kurt kung alin dito yung kanya. Syempre ilalagay natin yan dito sa ating bagong cabinet. Salamat kay Kuya J R tsaka kay Tito T J.
Salamat po sa pasalubong. Sayang nga at hindi vlogger si Kuya J R. Eh di sana nakapanood tayo ng vlog nila nung nanggaling sila sa Disneyland. Very private person nga din sila. Ako lang ata ang exposed sa pamilyang ito. Charot. Syempre kahit nagba-vlog ako mga kumarites, pinipili ko pa rin kung ano yung gusto kong makita nyo. May mga bagay pa rin ako na hindi ko pwedeng ipakita sa inyo. Syempre, hindi naman tayo si Toni Fowler. Charot. Wala naman tayo sa reality show. Ano? Inilagay ko na muna yung mga pasalubong dito sa loob ng cabinet at pagkatapos nun bumalik na ulit ako sa pag-iimis. At sa pag-iimis ko nga mga kumarites, ayan, nakita ko pa nga itong dati naming camera. Ito pa nga yung usong camera dati. Kaya lang sira na nga yan at hindi na nga rin gumagana. At ayan, dito nga sa pagkakalkal ko, eh, nakita ko pa nga itong dating wifi. O diba, sinong nausuhan nito? Ito nga yung wifi na pwede mong dalhin kahit saan. May SIM card nga yan at niloloadan lang din. At dahil nga uso na ngayon ng data, eh hindi na kailangan yan. At pagkatapos nakita ko pa nga itong rosary ko na nakalagay dito sa maliit na bag. At Diyos ko, dito ko lang pala makikita itong matagal ko nang hinahanap. Sobrang tagal na namin hinahanap to mga kumarites. Ito nga pala yung silver na rosary. Medyo mahal nga din yung pagkakabili namin dito dahil nga silver yan. At tinawag ko na nga yung aking asawa. Sabi ko nga, eh, nakita ko na nga yung matagal namin hinahanap. Akala namin talaga eh napatapon na. Eh ako kasi mga kumarites, pag nagtago ako ng gamit, minsan limot ko na kung saan ko nailagay. Kaya ayan, kung kailan nag-iimis tsaka nakikita. At ayan, may memory card pa nga dito sa Digicam ata to. Hindi ko na maalala. At dahil medyo okay na nga dito sa kwarto, pinapasok ko na nga itong dalawang bata din eh. Kanina kasi hindi ko sila pinapapasok kasi maalikabok pa. Eh kanina andun sila sa bahay ng kapatid ko. Sabi ko mamaya na sila pumasok pag okay na. Nakapagpunas-punas na nga rin ako dito sa loob ng kwarto. At syempre nag-iimis nga din ako dito at nakita ko na naman itong aking diary. O sino bang nausuhan nito mga kumarites? Nako, nung high school pa nga ata ako nito. O diba, hanggang ngayon na itatago ko pa rin. Bali boyfriend ko na nga yung asawa ko niyan at lahat nga na nakalagay dito, eh di syempre patungkol nga sa kanya. O diba, naisama ko pa dyan no, na-broken ako noong two thousand twenty-one. Uy, alam niyo yung pag may pinagdadaanan ka, yung wala kang mapagsabihan ng mga nararamdaman mo, ayan, dito ko isinusulat sa aking diary, ganon. Pero dahil nga nauso na itong vlog, ayan, ito na yung diary ko ngayon. O kaya pag na-broken ako uli, kayo ang unang makakaalam kasi kayo na yung diary ko. Huy, syempre ang mga kumarites ngayon, online na din. Eh bakit kailangan pa akong pagchismisan kung pwede ko naman sabihin sa inyo, diga? At least pagka nga ganung mga bagay-bagay, eh kayo nang unang makakaalam. O siya, ang dami nang sinabi. Nagpunas-punas na rin ako dito sa iba-ibabaw. Tingnan nyo naman, napakadumi. Makakaipon na tayo dito ng isang timbang alikabok, diba? Yan, ang sobrang kabisihan ni Kumarites sa trabaho, hindi na nakakapaglinis. Yung mga iba-ibabaw din eh, talaga namang sobrang dumi, sobrang gabok. At bago nga magbagong taon, eh maglilinis ulit tayo, ano, para sulit na sulit naman ang bakasyon ni Kumarites. At ayan, no, natapos na ako magpunas-punas, eh nag-spray naman ako dito sa aming loob ng kwarto para medyo mabango naman. O, alam nyo ba yung spray ko mga Kumarites? Naglagay lang ako ng Del dyan, tas konting tubig. Kaysa bumili pa ako ng air freshener, pwede na yan. Mabango din naman. At pagkatapos niyan, inilatag ko na rin itong foam namin. Kita nyo naman ang aming boss baby.
O diba, ang sarap na ng higa ng aming si Kyler. Luminis din ang mga iba-ibabaw, Diyos ko day. Sa totoo lang, nung mga nakaraang araw, sobrang kalat talaga dito sa kwarto namin. Eh wala pa kasi ako sa wisyo maglinis. Alam nyo naman ako, pag wala ako sa wisyo, kahit makalat yan, hindi ko pa kikialaman yan. Pero pag naman nasa wisyo ako maglinis, nako, lahat dapat malinis. Maigi na nga lang at ang bahay namin ay maliit lang, konti lang ang linisin. Sobrang nakakapagod din kasi kapag ka madami kang linisin. Eh dito nga sa aming kwarto, eh konting punas-punas lang at saka mop, walis, eh okay na. At ayan, si Kyler hindi talaga pumayag ng hindi nakakaakyat dito sa double deck. At ayan, yung double deck na yan, eh minana pa nga ni Kurt dahil ayan eh dating tulugan ng kanyang papa at saka ng kanyang tito J R. Sa loob nga ng kwarto, eh okay na. Dito naman sa sala, eh Diyos ko, makalat pa. At dahil hindi pa nga nalilinisan itong aking asawa itong aircon, eh pinunasan ko na lang muna. Yung mga singit-singit nga din, eh magabok na. Tapos yung filter, tinanggal ko na rin para mahugasan. At pagkatapos ko nga malinisan yung filter, blinower ko na nga rin. Tapos inilagay ko na ulit dito sa lagayan. And then, hindi pa natatapos dyan, magtatanggal naman tayo ng mga cover ng ating unan. At dahil nga kanina eh magabok, kailangan palitan na rin yan. Tapos yung kumot na red na yan, eh bagong bigay nga pala ni Mudra, ang bigat naman. Pasalubong pa nga daw yan nung tiyuhin namin dahil nanggaling nga nung abroad, ayan yung pasalubong, kumot. At dahil hindi naman nagkukumot si Mudra ng ganyan, eh binigay na lang sa amin. Sobrang kapal nga at ang bigat. Kaya kung ganito ang mga kumot nyo at wala naman kayong automatic na washing, eh Diyos ko, wag na magkumot ng ganitong kakapal, inday, napakabigat. Sabi nga ng asawa ko, eh masarap naman daw kumutin yun nga lang, eh para daw may nakadagan sa kanya <laughs> kasi nga mabigat. At syempre hindi na natin patatagalin itong ating mga hinubad na punda ng unan. Sinama ko na nga din dito yung bedsheet ng aking anak. Kanina nga ay nakapagsampay na nga ako ng aming mga damit at yung iba nga na naiwan dito ay isasama ko na nga rin dito para isang ikot na rin at para masaid na rin itong ating mga labahin. At syempre para mabango-bango naman, eh nilagyan ko na nga nitong ating popcorn. At sinilip ko nga kung anong ginagawa ng dalawa. Ayan, nagkukulitan dito sa loob ng kwarto. Wala pa nga rin bedsheet yung aming higaan dyan dahil nga nakasampay pa dito sa labas. Alam nyo naman ako, wash and wear ako mga kumartes kasi tinatamad akong magkalkal. Kaya kung mapapansin nyo mga kumartes, yung kurtina namin, ayun at yun pa rin ang makikita nyo sa mga vlog ko. Eh kasi nga madali namang matuyo yung mga ganyang kurtina. Kaya pagka natuyo, ayun ulit yung inilalagay ko. Kaya wag na kayong magtaka. Baka akala nyo kasi eh, hindi na nga ako naglalaban ng mga kurtina ano. Kasi ayun pa rin at yun ang nakikita nyo. Nilalaban ko naman yan, pero ayun nga, yun pa din yung nilalagay ko. So ayun nga, naglabas nga ulit ako dito para imisin itong mga nasa karton pa. Parang hindi na nauubos eh. Pinili ko nga lang dito yung mga itatago ko pa at yung mga hindi na, eh itatapon na natin sa basurahan. At karamihan nga talaga dito eh for dispose na, pantapon na talaga yung iba sa basurahan. Ewan ko ba kasi, ako lang ba, yung mga kahit naman hindi na kailangan, tinatago pa rin. May mga ganong tao kasi no, yung kahit naman basura na, itinatago pa din ano. Eh ngayon ko lang napagtanto na kapag ka nga hindi na kailangan, itapon na ng itapon, wag nang imimin. Bukod nga sa kalat na, ipampasikip pa sa bahay. At ayan, nakita ni Kyler yung crossword puzzle natin. Akala mo naman, eh maalam na maalam eh. Tingnan nyo maigi, ginagaya niya yung mga nakadrawing. Binibilugan niya din kahit hindi naman niya alam yung words. Natatawa nga ako.
Ako sa batang ito, bakit daw sira yung bahay namin? Sabi ko'y alin? Diyos ko po, ang tinuro ay yung kulang na tiles doon sa may ilalim ng lababo namin. Bakit daw sira? Eh di por da paliwanag ang Tita Loy. Ay Diyos ko, batang ito talaga. Siyempre, pagkatapos nga noon, inilagay ko na sa labas yung mga kahon. Ayun nga yung mga hindi na pwede. Pagkatapos naman niya, nagayos naman ako nitong mga grocery ko kanina. Diyos ko, akala nyo ga parang hindi na natatapos itong maghapon na ito ah. Yung mga lagayan nga na wala ng laman, eh pinagkukuha ko na nga at lalagyan na ulit natin ng laman. Dito nga sa isang lagayan, ang ilalagay natin itong mga presto na binili ko nga. Ito nga yung paborito ng aking anak. Eh minsan ang ginagawa ko, binabaon ko na rin sa trabaho. Minsan kasi pag uwian na nagugutom ako, kaya inilalagay ko sa bag. Nagpapasalamat lang din talaga ako kay Lord kahit papano nga eh nakakabili nga kami ng mga ganito. Tama nga yung sabi nila no, hindi na madami yung sabaw ng Payless, hindi na ulam yung toyo, kundi sausawan na. Na ngayon nga ang Jollibee, eh, cravings na lang. Yung hindi ka na magpapanggap na busog kahit gutom ka pa. Yung mga pinapangarap mo lang mabili dati, eh ngayon afford mo na. Ang sarap nga lang din sa pakiramdam na yung batang dating inuutosan mangutang sa tindahan, ngayon nakakapag-grocery na. Ibig sabihin yan, umuusad na tayo mga kumarites. Maliit man yan o malaking bagay, pagpasalamat pa rin natin yan dahil yan ay blessing. Yan, yung batang kaninang makulit, ayan, bagsak na. Kaya pala tumahimik na yung bata. So ayan mga kumarites, ito yung mga grocery natin. Kulang pa nga ako sa lagayan. Baka maka-order pa ulit ako nitong mga lagayan na kulay puti. Para yung taas ay malagyan din natin. Tuwang-tuwa lang ako makita na puno na naman itong ating mini pantry. Hoy, wag kayo. Pangarap ko lang dati na magkaroon ng mini pantry. Kaya pinush ko talaga na magkaroon ako nitong cabinet na to. Pa-birthday nga pala yan sa akin ng aking asawa. Sabi nga ng aking asawa, wala naman daw siyang pagkain dyan. Sabi nga ng aking asawa, eh wala naman daw siyang tinapay dyan. Paano yung mga tinapay, puro matatamis. Eh alam nyo nanay, ang aking asawa, hindi yan mahilig sa matamis. Kaya ang sabi niya, ibili ko na lang daw siya ng Skyflakes. Sabi ko kasi ba't hindi sinabi agad, kaya hindi ako nakabili. At pagkatapos ng lahat, lahat, lahat ng gawain, ayan, nakapahinga na nga rin ako mga kumarites. Gabi na nga ito. Yung maagiw kanina, ayan, wala na rin yung mga agiw. Makakapahinga na rin ako mga kumarites. At yun nga yung aking asawa, ayun, kanina nawala. Yung pala nasa inuman na. Pinayagan ko kasi sabi ko, may pasalubong. Ay Diyos ko, akalain ko ba naman na dadating na ganyang kalasing. Ang problema ko pa naman dito mga kumarites sa asawa ko, kapag kalasing na lasing, umiihi sa kama. Ay ginagawang C R ang aming cabinet. Buti na lang pag nangyayari yon, eh nagigising ako. Aba, ang gagawin niyan, pupwesto pa sa pintuan ng cabinet ha. Bubuksan, ay ba, itatanungin ko kung anong ginagawa, ay iihi daw. Eh Diyos ko, puro de. Kaya ang ginagawa ko, inaalalayan ko papuntang C R. Kaya sabi ko sa kanya dyan, huwag siyang iihi. Bagong palit pa naman ang cover ng aming kama at saka mga punda ng unan. Ang kulit pa, ayaw na lang matulog, tumawag na lang ng tumawag.
Dumarling na lang ng dumarling. Sabi ko, magtigil ka diyan. Sabi ko nga, nasa na yung aking take out. Buti na lang nakita ni pareng Johnson na andun sa tricycle. O di ba? Buti na lang nakita ni pareng Johnson. Kung hindi, panis na ari kinabukasan. Ayan, may dala siyang California Maki. Tapos yung anak ko nagising. Ayan, kumain din. So yun lang naman mga kumarites, ang haba na ng ating mini vlog for today's video. Thank you for watching. Bye!